Rapper na si Gloc 9 present sa One Last Time concert ni Gary V. Isa si Gloc 9 sa mga kasama nagtanghal sa last concert ni Mr. Pure Energy Gary Valenciano na ginanap nito lang sa Pasay. Dito, pinerform nila live ni Gary V ang kanilang newly released collaboration song na Walang Pumapalakpak. Ayon sa rapper, ang kanta ay para magsilbing inspirasyon sa mga singer at artist na magpatuloy sa kanilang karera. Taliwas sa title ng kanilang collab song ay inulan naman ng palakpakan at hiyaw mula sa audience ang kanilang performance. Nagpasalamat din ang rap legend kay Gary V at kinongratulate ito sa kanyang 40 taong karera sa music industry. Samantala, bukod kay Gloc 9, marami pang guest performers sa nasabing concert, kabilang na sina Concert King Martin Nievera, Darren Espanto, Divine Diva Zsa Zsa Padilla at marami pang kilalang personalidad. Jam-packed din ang nasabing two-day concert na dinaluhan at pinanood hindi lang ng fans, kundi pati na rin ng mga kasamahan at katrabaho ni Gary V sa industriya.